Tayo ay maglinis muna ngayong umaga. Mag-general tayo ng general cleaning tayo. Ayan. General cleaning tayo. Ayan. Baka nawala sa malaki. Mahaba. Ayan. Ay, nasa taas yata. Kailangan natin maglinis guys kasi dahil lamok na. Daming lamok. Daming lamok guys. Grabe. Ay. Basta. Nakuha ako guys. Okay, oh, umasok na lamok. Dami. Umasok na makakulit ako. Labas natin guys. Ano? Dami mo. Bumili. Kaya mo wala eh, walang available.
Bago na
Ito na yung inano namin. Lagyan floor wax. Ito, oh, nagpasa naman. Kita naman yan.
At meron na hong
Kita.
mga panagot na mga actors na
Hmm.
ito kanilang ginagawang pagpasok sa mga ano, I T, mga Ibang bansa.
Walang paso.
Uh, worldwide, uh, the N B I has uh, well password out the and password para ba tao uh, that's why we're also talking to our allies. And dapat uh, our allies like I remember uh, Australia, United States, United Kingdom, always take to form to share para lang they are connected. Not even remembered by pero the tao
Makinis na, oh.
hindi naman talaga hindi ko alam
Nabunot na siya. Kasi nahihingal. Hiningal ako. Nabunot na, kaya siya naman, oh.
Mula institution
Ganyan ang sahig namin, hindi yan marmol.
po panawagan sa amin para kami magpupos sa mga
Simento lang. Simento lang yan. Siyempre, mayaman kami.
nangyayari po sa uh,
Kaya <laughs> simento lang. Peace. <laughs>
na nakuha po sa sa
Yan. Ngayon, oh, bunutin na niya yung sa ilalim.
ito
Ang gagawin naman niya bunot sa ilalim, kamay, gagapang.
Maraming salamat. So, sinabi ko na
Kasi hindi man maurong namin yan kasi ayan may mga nakapatong
Parang T V.
na T V, kapatong.
ito po
Kaya hindi man pwedeng iurong.
organisasyon kung hindi how kailangan
Nakapix yan dyan. Kaya kamayin na lang doon
user sa mga scammers at uh, gagamitin ng mga phishing, alam niyo din, yung phishing at saka scamming.
para ma ano, para
Kaya so maglalabas po kami ng advisory para series of steps na dapat po ninyo gawin.
para makinis man.
Una, pinakamagandang gawin ninyo ay pag-ulit yung mga passwords. At pag binago kayo gagamit ng password na nakalagay personal sa inyo.
Mahirap man pag hindi mabunot. Ayan o, ang ilalim di man makita.
Meron na fish.
Halimbawa, huwag niyo po gagamitin ang birthday ninyo bilang password.
Ayan.
O kaya pangalan ng nanay, pangalan ng inyong asawa, o dapat po talagang walang koneksyon sa inyo yung password ninyo.
Ayan. Sige. Ayan, kita na.
Lalo
Ayan. Ayan. Bubunutin niya sa ilalim. <laughs> Kamay naman ang bubunot sa ilalim. Ayan. Kailangan linisin. Para yung lamok lumayas.
Yeah, yes.
Ayan o. Yan yung ilalim.
Kasi hindi nagbabayad ng upa.
Ayan. <laughs> Walang pambayad ng upa, kaya ayan.
Ayoko yung palayasin.
Pinalayas namin yung mga lamok.
Borders. Char.
Bawal dito, extra.
Borders na naman.
Kasi wala na nga kaming pambayad, tapos may extra pa.
Wala nang. Wala nang libre ngayon.
Charge. <laughs> Hindi pwede lang tumira dito.
Walang libre ngayon.
<laughs> Kaya walang libre, kaya hindi pwede yung lamok dito tumira. <laughs> Kasi bawal.
Magbayad muna.
Magbayad sila. <laughs> Joke. Pati lamok, ano, dinidiskitahan. Ganun talaga.
Pustahan, pati kayo, may mga borders kayong lamok.
<laughs> May borders kasi kami marami. Marami sila eh. Hindi ko naman masingil. Kasi ang dami nila. Gusto nila manirahan eh. Ayaw ko nga eh. Kaso hindi magpapigil. Naninirahan pa rin sila dyan. O, oh. Bayan. Naninirahan sila. Eh, ayaw ko nga eh. Ay, mali naman. Pagpapindot. Ayan oh. Nag-una. Ayan. Na-floor wax na. Ayan. Naubos na yung floor wax. Oh.
Dito pa lang sa sala yan.
Ayan oh. Hindi pa kami tapos oh. Wala pa sa kwarto, dalawa. Ayan oh. Hindi pa kami tapos dito. Ang dami. Dami sa mga sulok-sulok oh. Grabe. Ang hirap.
Ano hanap? Ano hanap mo sa ano? Dito.
Oo. Hirap. Paano kasi pinapalayas ko na yung border namin. Ayaw parang lumayas. Ang dami nila. Hindi sila nagbabayad. Kasi guys, natapos din namin. Ayan, yung, ganyan lang ang side namin guys. So, natapos din namin maglinis. Maglagay ng floor wax. Napalayas na yung kunting border namin. Hindi pa lahat. Ang hirap magpalayas. Ang tigas ng ulo. Ah, grabe. Ang tigas ng ulo. Lumalaban. Ang sakit pa naman. Pag lumaban. Hindi lumaban ng patas. Kaya, ay nako. Ang dami namin nakatira dito. Ang hirap maningil. Ayaw magbayad. My God, ikaw pa yung kagatin. My God, guys. Ayan. Ah. Pinap pinapalayas ko na kaya nilalakasan ko na electric fan. Hirap ng burgers na yan eh. Ayaw tumulong magbayad. Mga guys, yan. Hirap maglinis din. Yung kwarto, hindi pa namin nalinis guys. Kasi napagod na ako. Siyempre ang lola, masakit na ang ulo paglinis. Kaya, saka na naman yung iba. Ayan, linis na siya. Ayan yung aming cutting plates. Ayan. Ayan. Diyan. Linis na siya guys. Thank you God. Ah, tanda na ang lola kaya nahirapan na.